Good morning, good morning sa inyong tanan mga boss. Today is Thursday, bulan sa September 5, 2024. Maghatag na pud tag panibag-ong guide karon adlaw mga boss, no. All draws gihapon ni ha. Guide only ra ni mga boss atong ipanghatag ha. Okay? Ang result gahapon sa 2 PM kay 242 mga boss, no. Buhagay ang dos gahapon na hot, no. Gaingon ko sa inyo ha na ang dos pagdala mo dos sa 2 PM, so dibuhagay jud ang dos gahapon, no. So there is sa 5 PM result sa 805, 80 lang ato nakuha dira, no. Last two pasok ato ang last two na 80 mga boss, no. Pair na 80. Kung nakapamares mo ana, ato ang ipamares ana kay kuan man 8 860, no. <laughs> 860. Mali atong ipamares sa 80 nato na pairing, no. So kung kamo nakapamares mo, congratulations sa inyo mga boss ha. Pero mga boss ha, kini ako lang ikuan kana gihatag gina ko na sa inyong pa-maintain mga boss. Kini gingon gina ko na sa inyo na pwede ninyo na i-maintain ang 085. Ako ang binaghihatag yun. Kung nakalantaw mo sa to ang mga upload na video, ako nagingon sa inyo ha na hot kay ning numbera. Pwede gid ni i-maintain. So ako nagingon sa inyo na i-maintain na ninyo 3 to 5 days. Okay? Pero wala to na i-claim na daog ta. Kay umana na to ihatag gapon, okay? So, mga boss, ay, naalala ko nga pala, may nagpa-birth code sa akin ito. Duha na ka birth code ang nagawa sa iyaha, katong 481. So, morning ubana. Congratulations sa iyaha kung iyaha nag-maintain ng kanang iyang birth code. Nagpa-birth code sa kuha, kanang duha, ako nang gihatag sa iyaha. Congratulations sa iyaha. Kung iya nang gi-maintain, kay ingon ako sa iya, i-maintain na niya iyang birth code. So kung gi-maintain niya, daog to siya. So mo ni mga boss ang kuan result gahapon ha. So karon maghatag ta guide all draws gihapon. So magsugod ta sa eskalera mga boss. Iska nato karong adlaw kay ay mo kumpiyansa sa iska ka. Bisag digawas ng iska, no. Ay mo gihapon kumpiyansa ha kay delikado gihapon ang iska. Kabalo na mo, wa ta <laughs> kabalo kung say mogawas ba, no? So basin tay mga lit na di na punta kasagang. So mo na itong iska mga boss ha. Pili lang ninyo lima na kabuok atong eskalera. So pag pick lang mo ano sa kabuok ha. To ganahan ko aning duha oh. Kini. Okay mo na akong based iska. Kamo kung namoy ganahan na dira or namoy mga tinaguan, so mura na ikuha inyo ang mga tinaguan mga boss ha. Double. Ang double nato karong adlaw mga boss kay all draw gihapon niya mga boss ha. Pag nagbibigay po tayo ng guide, all draws po yan mga boss. 00. Sa 00, ganahan ko sa 00.
88 77. Mo ni ato mga double karon mga boss. Pagkuha ra ta nig tulo ka kombinasyon. 4 0 0 5 0 0 and 6 0 0. Okay, 7 7 0 7 8 8 na 0 0 na may noon. <laughs> So 288 and then 688. So magkuha ra tag tulo ka kombinasyon ana mga double nato, no? Pag-pick lang mo ha, inyo gutdag patad ha mga boss. Sa gingon ninyo, sa akong ginaingon sa inyo ay inyo gutda. Okay, sabot na daan. 277 yan mga boss ha. And then 977. Okay, 877. Kini 877 delikado ni hotpod na mga boss. Kini duha. Mura ng pamilya mga boss. Muna akong based sa double mga boss. Kung ganahan mo na i-maintain mga boss, i-maintain na ninyo. Kay mugawas jud na. Dugay na kay nawa kagawas. So screenshot niyo mga boss, pag-pick lang mo dira ha. <clears throat> The next natin ay atoan ng kuan. Ay, i-remind din ako ni mga boss ha, kini kini. 197. Kining 197 mga boss versus 264. Delikado na ninyo mga boss ha. I-maintain na ninyo mga boss kung ganahan mo. Pag target o rumble mo ana ha. Kanang nambera. So ako lang gi-remind sa inyo ha karon ba kaning nambera. Og kining 734 nindot ni mga boss, gi-remind na ako sa inyo ha. Ha, akong gi-remind lang ha sa inyo ha. Og 076 kini 707 076. Okay, mga nindot ni siya mga kombinasyon ng mga boss. Kung ganahan mo ana, sige, banatin na inyo karon. Ako lang gikon ba, remind na ako sa inyo ha. Kaya atong guide karon lahi man atong guide karon mga boss. Okay? So ako lang ipakita ha, gi-remind sa inyo karon. Pero respetare ha, pat din ninyo mga boss na. Okay? Diri na sa ato ang guide karong adlaw mga boss, no? Okay, unahon nato ang hot guide. Okay, hot guide. All draws niya mga boss. All draws. Okay? Mabasa ba ninyo mga boss akong sulat? <laughs> Murag di mabasa ba? Okay, hot guide, all draws niya mga boss. Probables na rin atong gipanghatag mga boss ha. Base rin sa ato ang mga previous result, no? Computation, guide only rin ni mga boss ha. Okay, okay. 60, dito tayo magsisimula sa Magsisimula tayo dito sa ating 60 na pairing, no? 68, okay? 6886. Ako adre mga boss kay pagkuha tag tulo ka combination dire, no? 681 sa 680, 683. Okay? Muna mga boss dira pag pick mo na daha. Pagkuha lang mo usa ka buok ana mga boss, pag pick mo dira usa ka buok. Atong last to mo na atong last to nasa igbaw ha. Okay? Screenshot niyo mga boss. Target to grumble mo na ha. Next, next, next. 2 0 or 02. Okay? Dere ako adri ganahan kay 205, 208. Okay, klaro ba mga boss? Murag di man maklaro nito 8. Sa man ni? 208 and then 203. Yan, 203. Lah, naunsa naman ni? 203 mga boss. 3 yan ha, 3. Kita ba? Murag gagmay naman kaya akong sulat siguro. <laughs> So muna mga boss ha, 203 na siya. 203 ulit lang yan ko nga. 2 2 203 203. Sa ni kung ballpen nagkalat mo ng tinta. Yan mga boss, nilakihan ko na. Okay, screenshot niyo mga boss. Next ay 31. 31 or 13. Ako adiri kay 317, 319, 316. Yan. Muna ako adira mga boss. Pag pick mo na, usa lang kabuok mga boss ha. Usa lang kabuok i-pick niyo. Kuha lang tag tulo ka combination sa bawat pairing natin, okay? 41. 41 or 14. Ganahan na ako dire kay 416 o 419, 412. Yan, muna akong nindot na pamare sana. Okay? Screenshot mga boss. Then next, 45. 45 or 54. So akong ganahan dire kay 549 or 541, 548. Muna ako mga pamare sana mga boss sa 54. Okay? Screenshot mga boss.
Sa 52 or 25. Pamares na ako diri kay 526, 529, and then 528. So, muna mga boss atong guide karong adlaw. So, pag all draws man ni mga boss ha, pag target og rumble mo ana, okay? And then pamusti na ta mga boss, okay? Diri na ta sa ato ang poste. Poste na to karon adlaw kay 6051. So pag gitumanan mga boss na dira ang 1 510 or 610. Ha mga boss, nadira ha. Among kumpiyansa 615 ato nang gihatag gabi ang 615. So pag gito gitri mana, basin niya maggito gitri. Okay mga boss, mura na tong guide karong adlaw sa Thursday og bulan sa September 5, 2024. All draws niya atong gipanghatag na guide karon adlaw mga boss. Okay, out na ko mga boss og daghan salamat sa inyong tanan sa mga wala pa subscribe sa atong YouTube channel. Okay, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Okay, nagkabulol-bulol na ko, pasensya na mo kay Bisayan dako, pilipit kay ang dila. <laughs> Okay, good luck and God bless sa inyong lahat mga boss. Maraming salamat ulit sa inyong lahat, no? Okay, bye-bye and God bless sa inyong lahat.